Good afternoon mga tol, welcome back sa channel natin. Sa video na to pag-usapan natin ang pinakamalaking issue ng mga tao sa Burgman EX natin, ang kanyang maliit na 12 inches na gulong. Alamin natin kung ano nga ba ang mga pros and cons o yung mga advantage at disadvantage ng maliit na gulong natin. Itong Suzuki Burgman EX natin mga tol ay isa lang to sa mga iilang scooter na merong 12-inch wheels. Kung ikukumpara natin siya sa ibang mga motor na katulad ng NMAX, ADV, PCX, tsaka mga ilang mga underbone na motor, yung kanilang mga wheels ay naglalaro from 13 to 14 inches. Mas maliit talaga yung wheels ng motor natin. Pero sabi nga nila, wala sa size yan, nasa performance. <laughs>
<laughs> Yeah, boy.
Unahin na natin mga tol kung ano yung mga pros or mga advantage ng pagkakaroon ng maliit na gulong. Unang advantage niya mga tol, yung agility niya sa traffic. Dahil nga maliit ang gulong, madali siya iliko-liko. Madaling lumiko sa kanan, madaling lumiko sa kaliwa. Kaya pag naipit ka sa traffic, mabilis ka makakaiwas sa mga traffic. Hindi mo na kailangan ng sobrang laking space para pumunta lang sa kanan, makasingit, makasiksik, o pumunta sa kaliwa para mag-overtake. Kaya talagang bagay na bagay siya sa mga city riding na madalas natatraffic. Pangalawa, madali mag-U-turn para sa atin mga tol. Hindi mo na kailangan ng sobrang lawak na kalsada or bumelo o umatras para lang makapag-U-turn. Ipilit na natin na advantage natin yan ng pagkakaroon ng maliit na gulong. Pangatlong advantage, nakakadagdag siya sa fuel efficiency natin mga tol. Dahil nga maliit yung gulong natin, mas magaan to, kaya mas konti yung effort ng makina para paikutin yung mga gulong natin. Although, hindi naman talaga ganong kalaki yung natitipid niya or yung diferensya, pero syempre, over time, pag pinagsama-sama mo yan, mapapansin mo rin yung fuel consumption niya, di ba? Malaking dagdag na rin yan. Every patak ng gasolina, syempre lalo na ngayon na nagmamahal na ang gasolina, nakakatulong yan para makatipid tayo. Pangapat na advantage mga tol, at ito yung pinaka-favorite na advantage ko ng pagkakaroon ng maliit na gulong ay yung meron siyang arangkada. Hindi ko sinasabing malakas yung arangkada niya, pero meron talaga. Kahit may angkas ka o fully loaded yung motor, may arangkada talaga siya. Kaya nakakatuwa din kahit na maliit yung gulong niya. Ngayon, pag-usapan naman natin yung mga cons or yung mga disadvantage ng pagkakaroon ng maliit na gulong. Unahin na natin dyan yung mas ramdam na ramdam niyo yung mga lubak o kaya yung mga uneven roads. Kaya ako ingat na ingat ako dun sa mga butas sa kalsada kahit medyo maliit o yung mga crack-crack ba. Nag-iingat akong dumaan sa mga yan kasi mararamdaman mo talaga. Pansinin mo pag dumaan ka sa mga crack ng kalsada, medyo yung motor mo gumigewang ng konti eh. Hindi naman to the point na na sobrang lakas, pero mararamdaman mo talaga. Tapos pag napadaan ka sa mga maliliit na butas, yumayabag talaga yung motor. Kaya pagdating dyan, X talaga yung mga lubak. Pangalawang disadvantage niya ay mas less stable siya sa high speed. Dahil nga maliit ang gulong natin, mas mahina yung gyroscopic effect na tinatawag nila. Yun yung parang natural na stability ng motor na pag umaandar ka, yung nag-auto balance siya. Pansin niyo pag sa mga nagmomotor, pag mas mabilis ka, mas madali mag no hands. Yun yung gyroscopic effect na parang kaya niya i-balance yung sarili niya. Mas prone siya sa pag-alog or dun sa mga pagkabig. Pansinin niyo, mapalin ka lang sa kaliwa, lilin talaga siya dun. Or lumin ka sa kanan, mabilis siyang lilin dun. Hindi ko naman sinasabi na delikado na agad yun. Kaya nga siguro ginawa nila na 125 lang itong motor natin. Kasi nga maliit yung gulong natin at alam nila na unstable to lalo na sa sobrang bilis. Pangatlong disadvantage natin, hindi siya pwede sa mga rough road or yung mga lubak-lubak tsaka unpaved na roads. Prone siya na madali madulas eh, lalo na sa mga putikan o yung kaya yung mga mababato. Pansin ko yan nung nag-Agus River kami. Mabato dun sa Agus River yung papasok. Yung papasok ng Agus River ha, hindi yung buong kalsada ng Infanta. Doon sa papasok lang ng Agus River, mabato. Pansin ko dumudulas siya, na out of balance. Kasi siguro nga maliit yung gulong. Di tulad yung kasama ko naka PCX, malapad yung gulong niya. Wala siyang hirap sa pagbalanse. Yun lang naman ang problema niya kasi mabilis siya madulas or mabilis siya ma-out of balance. Kaya feeling ko mga may-ari ng Burgman ay sobrang skilled pagdating sa pagmamotor kasi ang liit ng gulong natin, nahahasa yung pagiging motorista natin. Lumalawak yung skills natin kasi kailangan natin galingan eh. Kaya saludo po ako sa mga naka-Burgman EX dyan, lalong-lalo na sa naka-version 1. Mas maliit ang gulong nyo sa likod eh, 10 inches lang, di ba? Ang apat na disadvantage natin mga tol ay yung limited lang yung tire options natin. Personally, hindi ko pa to na-experience kasi hindi pa ako nagpapalit ng gulong eh, or hindi pa rin ako naghahanap. Pero nababasa ko kasi karamihan sa comment section sa Facebook tsaka sa mga group ay mahirap daw makahanap ng 12-inch na sukat. Kaya sabi nila pag gusto mo mag-upgrade, medyo mahirap maghanap ng pamalit. Hindi lahat ng brand merong stock ng size na to eh. Pero feeling ko naman ngayon kasi may mga ilan-ilang scooters na rin na merong 12 inches at 10 inches na wheels. Siguro naman madami-dami na ngayon, di ba?
Sana naman ay medyo marami ng pamimilian ngayon. Panglimang disadvantage, mas mababa yung top speed natin. Di tulad sa may malalaking gulong, bawat ikot ng gulong nila dahil malaki, mas malayo yung natatravel nila eh. Di tulad sa maliit na gulong natin, mas kailangan ng motor na umikot ng mas mabilis para lang matakbo niya o matravel niya yung same amount nung natakbo nung mas may malaking gulong. Gets niyo ba? <laughs> <laughs> Kumbaga sa hatawan, mas mabilis umakyat yung RPM natin kumpara mo dun sa iba. Kaya mas nauubos agad yung engine power natin. Basta ganun. <laughs>
Stop it. Get some help.
Yan na nga yung mga advantage at disadvantage ng may maliit na gulong. Pero para sa akin talaga, hindi naman talaga issue yung 12-inch wheels ng Burgman EX natin. Kasi sakto lang siya para sa akin na isang rider na mahilig lang sa chill ride, gusto ng fuel efficient na motor, tugma siya para sa akin. Tsaka matagal na rin kasi ako nagmumotor eh, kaya marami na akong experience. Kaya yung skills ko, in-apply ko na lang din dito sa paggamit ng Burgman EX. Kaya hindi na ako masyado nahirapan. Sa totoo lang, mas enjoy na enjoy nga ako gamitin tong Burgman EX kasi maganda talaga siya gamitin. Wala akong magagawa. <laughs>
Hi. Okay.
Sana nakatulong tong video na to, no, para sa mga gusto malinawan kung issue ba talaga yung maliit na gulong na yan. Kung para sa'yo to or hindi. Choice nyo na yan. Kayo, para sa inyo mga tol, issue ba sa inyo yung 12-inch na gulong o hindi? I-comment nyo sa baba kung ano yung mga insight nyo o yung mga opinion nyo para mabasa rin at makatulong sa mga nanonood ng video natin.